Bago naman ipamalas muli ng ating duo guest performer ang kanilang galing sa pagkanta, kilalanin natin sila at makipagkwentuhan muna tayo sa kanila. Kaya naman, good morning at welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Camille Ancheta and Pete Callado.
Hello po, good morning po.
Good morning po.
Good morning po sa
Okay, good morning.
Good morning po.
Sir, ma'am, balita namin, noong 2018 ay sumali po kayo sa WCOPA, no? So, kamusta po yung experience nyo doon?
Actually po kasi, nung audition namin talaga, duet kami nag-audition that time.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, pumunta pa kami ng Bulacan kasi nabol po namin yung audition.
Mhm. Yes.
So, ang nangyari po ay supposedly siya lang yung matatanggap.
Mhm.
Kung kumbaga, nag-repeat performance po ako.
Mhm.
<laughs> And yet, ako po yung natuloy.
Mhm.
Kumbaga, siya na yung supposedly duet kami kasi nga lang, problema nga lang po sa yung financial.
Okay.
So, para lang matuloy po, kasi ang dami na po nag-support, ang dami na pong parang umasa na go, ganyan. So, nangyari po, niloan ko na lang po siya <laughs> sa office. Kaya ako na lang po natuloy. Supposedly dapat magduduet po talaga kami.
Mhm. Ah, okay. So sino naman po yung inyong mga musical influence at paano po ito nakaapekto sa inyong style of music?
Ako po si Regine Velasquez po talaga.
Wow! Asia Songbird.
Oh, wala.
Opo.
Siya po talaga.
Si Sir.
Ako po actually, si Gary. Dati po si JR, yung mga, kaso hindi yung ganun boses ko, yung kulot-kulot.
Oh, R&B naman tayo, sir, no?
<laughs> Oo, kaya hanggang ballad. <laughs> Oo, oo po.
Okay, ano naman yung mga natutunan nyo sa journey bilang isang singer?
Ako po kasi, alam naman po natin pag may mga matulad po na sa WCOPA.
Mhm.
So, hindi rin po ako nakapagkamit ng mga awards. So, may mga failures na syempre, kailangan dapat matuto rin para sa sariling improvement din eh.
Mhm. Mhm.
Bagay, ika nga may learn for improvement din po talaga. Siguro ba eh, ang sa akin talaga, kailangan ko talaga mag-gain talaga ng mas maraming confidence <laughs> talaga.
Mhm. Opo. May pagkakataon po ba na nahirapan kayo na makapag-focus sa inyong singing career, ma'am?
Sa singing career po, hindi naman po.
Mhm. Mhm.
Pero nung time na nag-aaral po, syempre po nagsasabay.
Mhm.
Kailangan pong rumakit, ganun po.
Mhm.
So, ganun lang din po ngayon. Minsan, umi-event, minsan din po, focus lang <laughs> sa work, saka sa baby.
Opo. Okay. So ano naman po yung mga plano nyo in the future? Kasi singer po kayo and at the same time, government employee din po kayo. So paano nyo po pinagsasabay yung dalawang yon?
Sa ngayon po, syempre naka full-time work po kami. So kung may mga invite po kami, go lang po kami. Kasi yung itong pagkanta po namin, kasi binigay po ni Lord eh. So parang kaysa po na i-share din namin yung talent na binigay ni Lord.
Sharing din. Sharing.
Alright. O si ma'am naman.
Kaya,
Sa akin po, hindi po kasi mahalaga yung talent fee.
Okay.
Parang kumbaga, kung ano yung binigay ni Lord sa akin, i-share ko din.
Yes. Alright, maraming salamat po sa pagbibigay ng oras sa amin ngayong araw. At ang mga ka-RSP, hindi na namin patatagalin pa. Narito na po. Please welcome Camille Ancheta and Pete Callado.
Sorry, I never told you all I wanted to say. Now it's too late to hold you, 'cause you've flown away, so far away.
Never had I imagined living without your smile, feeling and knowing you hear me, it keeps me alive,
alive. And I know you're shining down on me from heaven, like so many friends we've lost along the way. And I know eventually we'll be together.
Just baby, all together.
Once we die. Yeah. Darling, I never told you. I assumed you'd always be there.
Always be there.
No, I took your presence for granted, but I always cared.
I always cared.
And I miss the love we shared. And I know you're shining down on me from heaven, like so many friends we've lost along the way. And I know eventually we'll be together once we die. Yeah. Oh, Although the sun will never shine the same, I'll always look to a brighter day.
Yeah, Lord, I know when I lay me down to sleep, you will always listen as I pray.
And I know you're shining down on me from
heaven, like so many friends we've lost
along the
way.
And I know eventually we'll be together.
Yes, baby, all together.
One sweet day.
Yeah.
And I know you're shining down on me from heaven, like so many friends we've lost along the way. And I know eventually.